Hello mga apo, ayan ang buto ko, inipon ko, tatanim ko doon sa gubat. Ayan, basta ako makita ang buto, iniipon ko yan, dinadala ko doon. Buto ng santol, ito naman ngayon ay ano, durian, buto ng durian. Yan, buto niyan. Isa na natira, kinain na namin ni Lolo. Tapos ito, mga organic, ilalagay ko doon sa drum. Ayan, ito. Samahan niyo ako doon sa drum, mga apo. Ang drum na nilalagyan ko ay may butas sa tagiliran at sa ilalim yan. May butas yan, mga apo. Ayan na siya, bulok na yung unang nilagay ko. Ito. Ang dami kong ilalagay, mga apo, na ginagawang pataba. Ito, ginayat ko na. Hindi ko na pinakita kasi ang kutsilyo, ang itak, ayaw makikita yan ni Meta. Bawal. Kaya ginayat ko na nang hindi nyo nakikita. Yan. Lagay natin dito sa drum na ko. Puno na. Puno na ang aking imbakan. Dapat lalagyan pa yan, mga apo, ng ano, ng sariwang dahon sa ibabaw. Tapos, layer uli. Tapos, ito yung dahon naman. Daming basura rito. Ang mga plastic ibukod, huwag niyong sasama sa ano. Puro ano lang yan, yung mga papel, huwag niyong ihahalo. Mag ano nga kayo, segregate ng ano, basura. Huwag niyong isasama ang plastic. Ibukod niyo para hindi naman mahirapan ng government. Yan o, puno na. Isang buo yan kasi binigay sa akin. Maniba. Ay, hindi naman makakain at maniba. Hindi pa hinog. Yan. Rambutan. Naku na, andito pa palang mga buto ng rambutan. Ano ba yan si Lolo? Binubukod ko yan, inihahagis ko rin. Malay niyo may sumubol na isa, dalawa. O di sa susunod na henerasyon. Masarap pa naman yung rambutan na yan. Meron ng mamumungang rambutan dyan sa kagubatan. Puno na. Ang dami ko pang ilalagay. Wow, lastik.
Pwedeng ilatag nyo sa ibabaw niyan mga apo ay ano, yung tawag dito, itong ganito, papel na ano, ganito. Ilagay nyo sa ibabaw niyan. Isa rin niya sa mabilis makapagpabulok. Tulad nito. Kung walang tuyong dahon, ito, gutay-gutayin nyo. Lagay nyo sa ibabaw. Yan. Mga po. Tapos pwede nyo lagyan nyo ng sariwang dahon sa ibabaw. Ang bilis mabulok. Ang bilis maging compost. Basta may butas lang dyan sa tagiliran na yan. Ay, hindi ako nawawala na inilalagay kasi mga po, kaya puno na naman, puno na agad. Tapos may ginagawa pa akong ibang nilalagyan ko ng ano, ito apo. Oh, ang daming tubig dito. Ulan nito, ilalagay ko ito sa pandilig ko naman na ano, yung mga pinagtabasan din na gulay na tinutubigan ko naman, hindi dinidilig. Eh, ngayon hindi ako nakakadilig mga apo. Kasi ulan ng ulan. O, tingnan nyo, ang laki ng bunga ng passion fruit ni Lola. Oh, ang daming passion fruit. Ito ang isang iniimbakan ko ng tinuto, yung ano, mga pinagtabasan ng gulay mga apo. Ayan, tinatakpan ko lang. Ang katas niyan pupunta dyan sa mga tanim ko. Kaya tingnan nyo, ang daming bunga ni passion fruit, oh. Oh, kasi ang taba ng lupa niya, no. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ang daming susunod. Maliit pa yung iba. Yan, oh. Ayun pa sa sulok, oh. Ang daming bunga niyan. Passion fruit na yan, mga po. Kasi ayan nga, yung mga pinagtabasan ko, di yan, at saka dito, nakalagay, ayan, oh. Yan. Yung pinakakatas, dyan na sa lupa yan. Ano ba na? Babaksakan naman ako ng ulan. Sipunin na naman si Lola. Yan, kunin ko pa yung ibang ano, mga apo. Yung pinagtabasan. Lagay ko roon. Dapat nga ito ginagayat eh. Nitatamad na ako. Kaya naman malakas ang katawan nyo. Gayat-gayatin yung mga apo. Tsaka ang tigas nito, ang hirap gayatin. Pwede naman ito, kaya lang matagal mabulok. Yan. Lalagyan ko yan ng sariwang dahon o kaya tuyo. Para madaling mabulok. Bukod yung plastic, huwag nyo isama. Hindi pwede yun. Hindi yun organic. Dami mga apo.
Yan o, mga nalalaglag sa passion fruit. Talagang ganyan ang prutas, hindi naiwasang may malaglag eh. Dami niyang bunga, yan o. Pag nabulok yan, may diretso ng pataba dyan sa lupa. May butas yan sa ilalim, mga apo, ha. Huwag kayong maggagawa ng ganito kung walang butas sa ilalim, ha. May butas yan dire-diretso sa ilalim ng lupa, diretso diyan sa mga pananim nyo. Hindi pwedeng walang butas, ha. Kumari nga may butas pa yan dito eh, sa mga tagiliran. Tinatakpan ko lang, oh. Yan. So, yan ang, yan, pataba na nila yan. Ito pa. Isa. Ay, lumabas. Daming plastic. Ako, may mga buto pa pala. Nako. Sayang ang mga butong yan. Pag yan nabuhay. Mabuhay ito sa kabundukan, madami. Dadami ang durian sa amin. Galing yan kasi sa farm. May farm sa Manggas ng durian. Dinadalhan kami dito ng beekeeper. Yan, papagawa ng kulungan sa kay Lolo eh. Yung plastic, ibukod nyo. Yung karton, ibukod nyo. Kasi kung walang mga tuyong dahon sa inyo, pwede rin yung mga karton, mga papel, ilagay nyo sa ibabaw ng inyong kinukumpos na patabayan. Takpan na natin para hindi langawin. Yan. Ayan o, tingnan nyo. May mga butas na po ha. Hindi pwede walang butas. Hindi pwede yun. Yun lang. Bye-bye.